consistent na nanonood sa'yo. Di ba? Eh putya, kaya nabubuhay siya sa ano eh, yung sa oh, one million yung aking subscriber, one million, six hundred thousand yung one million yung follower dito sa YouTube, six hundred thousand. Eh ako nga, one thirty-nine ako ngayon. Pero mas malaki kinikita ko rito sa boxing, sa Bad Aratiles, nung nine thousand subscriber lang ako, eight thousand subscriber lang. Kasi mas maraming consistent na nanonood sa'yo eh. Hindi lang sila nagsusubscribe kasi hindi mo tinutu-. Doon ko nga na-realize yun, yung pindot na eh. <laughs> Kaya, kaya ako naisip, pindot na. Alam niyo ba yun? Kasi ang tagal-tagal ko na sa Bad Aratiles, ten thousand, twelve thousand, kahit maraming nanonood. Eh karamihan nanonood sa akin, mga thunders eh. <laughs> Pag, pag hindi mo sinabing pindot eh, <laughs> hindi magsusubscribe. Oh, nung pinauso ko yung pindot na, puta, tsaka ako naka-silver button. <laughs> Wala pong epekto yan. Naku, maniwala kayo. Wala pong epekto yan. Yung mga walang silver button, malaki pa kinikita sa amin ni Pau Salud dito sa Bad Aratiles. Opo, Apo P H. Kunwari lang tong dalawa na nag-away. Hindi po ka, hindi po ako nakikipag-away. <laughs> Hindi rin po, hindi ko rin po kaibigan yan. Ngayon, kung bubulahin ko pa sarili ko, puta, wala na nga akong time mag-research eh. Makikipaglokohan pa ako na kunwari away tayo. <laughs> Consistent po akong banatan yan. Eh, ganyan talaga mga follower ni Poknat yan eh. No, wala rin sa, wala rin sa wisyo. Hindi po ako nakikipag-away. Real talk lang to. Hindi naman suntukan habol ko rito eh. O talaga naman eh. Mahina ka rin umintindi. Ako pa mag-e-effort. Kaya ako ginawa to na Bad Aratiles Travel Vlogs na lang. Kasi wala na akong time mag-research. <laughs> Tapos sasabihin mo sa akin, ano yun, kinuntsa, oy, oy, ano, Poknat, babanatan kita. Kaya kuntsabahin ko pa yan. Tak ng pupaw. Mga utak biya eh. Yan, mga katulad niyan.
Boss, kaya konti na lang views, baka deads na yung mga matatanda na nanonood sa'yo. Correct. <laughs> Sa pambobo mag-comment. Tama naman yun. Pwede, pwede. <laughs> Pwede talaga yun. <laughs> Magkasama na sila ngayon ni Quadro Alas. Talaga, nasa Japan si ano? Nasa Japan si ano, si hindi ko nabalitaan na nasa Japan pala. Ah, ganyan talaga, mga nabubuhay sa mga imahinasyon. Follower ni Poknat yan. Magkasama na raw si Quadro Alas ngayon tsaka si Poknat. Bakit una sa balita, huli sa impormasyon, parang tingi? Anong parang tingi? Ah, ganito yan. Dapat kasi, dati kasi, una sa, una sa balita, una sa impormasyon. Dati ganun eh. Yung mga una ko, ganun dati. Eh puta, may nag-react. Hindi ikaw una niyan. May nanauna na sa'yong nagbalita niyan. O di una sa balita, huli sa impormasyon. O di wala na nakakapag-react. <laughs> Eh, yan sinasabi ko sa inyo, mag-a-adjust ka. Tama nga naman, no? Sasabihin mo, una sa balita, una sa impormasyon. Bigla may nag-comment, napanood ko na yung balita mo kay ganun, nauna sa'yo. Anong sinasabi mo una ka sa balita? O, tama, false advertising yun. Di ba? Uh, sa Amerika, bawal yun eh. False advertising. Totoo po to. Ito sinasagot ko, totoo. Kaya, nung sinabi ko, una sa balita, huli sa impormasyon, wala na nagsasabi sa akin nun. Natutulala na lang sila. O kaya lahat yan, may meaning po yan. Lahat po ng mga, kaya yung pindot na, meron din po yun. No? Kasi, uh, dati wala akong sinasabing ganun. Ang daming nanonood sa akin, hindi sila nagso-subscribe. Hindi nila alam na dapat pala mag-subscribe. Kaya, uh, doon lumabas yung, uh, yung uh, mag-subscribe, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tanging channel na may kinikilingan. Yon. Kaya pindot na. Uh, na so lahat ng mga sinasabi ko rito, merong pinanggalingan, may pinagmulan. Hindi po yan biglang, ah, ito maganda sabihin. Hindi. Parang uh, kinukumand mo in a nicer way yung mga tao na mag-subscribe sa'yo. Kasi pindot na, o, di ba? Mapapapindot ngayon. Kasi sumasabay, pindot na, o pindot na. Kaya naging one hundred thousand ako. <laughs> Boss, bakit wala live sa mga T V, mga laban sa boxing, kaya tuloy humina na siya? Yung mga nagpapat, nagpatakbo po ng mga uh, T V station, ano, wala pong hilig sa sports. Karamihan ng ano yata ngayon ng mga T V station na mga president o ano, mga badingdong. Kaya kita nyo yung mga nababalitaan natin, mga kita nyo mga lalaki ginagahasa ngayon. Anak ni Niño Muhlach. Yung mga executive, wala na eh. Walang hilig sa sports. Dati nag-agawan eh, di ba? Saan ipapalabas yung P B A? Saan ipapalabas yung laban ni Pacquiao? Ang dami kasi nun. Mga macho pa nung araw yung mga T V executive. Ngayon, putya, panay ano na eh. Panay mga kaha, ang gahasa pa naman, tignan nyo naman, mga lalaki. Kaya ma-imagine nyo kung yung, yung mga executive nagpapatakbo ng istasyon, panay badingdong. O, alam nyo na, sayawan ng sayawan niya mga yan. Eh, unfair naman nga, no? Puta, dati may W W at anime pa, boss. Ngayon, wala na. Nelson Asayto. <laughs> Layo. <laughs> Ang kamukha ko si Bonel Balingit. Tsaka si Bobo Bulado. <laughs> Ang pinakaswerteng basketball player. Puta, lahat ng team nun, mga champion. Alaska. <laughs> Pagkatapos sa Alaska, saan ba napunta yun? Championin din. Eh. Nagsimula yan yung ano, mga sister-sister team, no? Kahit wala, kahit sabihin nila na wala, walang ano, hindi sila nagbebenta ng mga laban. Hindi mo maisip na ano eh, na maniniwala yung mga tao eh. May chance sila nun. Nakasubaybay pa ako sa P B A nun eh. May chance na maiwasan sana yon kasi pinagbatuhan nila. Ganito po kasi yun eh. San Miguel, di ba? Tapos nabili ng San Miguel yung ano. Ah, tapos may Ginebra. Yung Ginebra, pag-aari yan ng La Tondeña. So walang meme, ah, walang mga sister team noon. Oh, pero dahil si ano, dahil si ah, Ginebra ay dati na, La Tondeña pa sila. So hindi naman member na sila pareho ng team.
Ay, may member na sila pareho ng P B A. So, ang desisyon nila, kasi hindi naman kasalanan ng La Tondeña franchise na binili sila eh, di ba? So, tinuloy nila yung Ginebra. May San Miguel na, may Ginebra pa. Eto ngayon, may kumwestiyon na nung nabili nila yung Pure Foods. Kasi Pure Foods dati, ibang kumpanya yan eh. Nabili uli ng San Miguel yung Pure Foods. Yung mismong kumpanya ng Pure Foods, nabili ng San Miguel. Alam ko dati yung Pure Foods, ano eh, Robina Corporation, kay Gokongwei. Tapos binili rin ng San Miguel yung ano, yung, yung Pure Foods. Dito na nagkaroon ng usapin. Para lang sa kaalaman ng lahat, baka akala nyo kasi ah, nagloloko lang ako sa mga pagsubaybay sa mga sports eh. Diyan na ngayon nagkaroon ng question. Pag inalaw pa natin to, tatlo na yung, uh, ano, parang walo lang yata yung P B A team, tapos tatlo yung, tatlo yung sister team. Parang papangit na yung tingin sa P B A, di ba? Kasi kahit anong gawin ninyo, pag, pag kunwari natambakan ng isa yung isa, sabihin ay binenta yan. Eh nagbotohan yung board, nanalo. So, naging open na lahat. Yung Talk and Text naman, nagkaroon din ng N L E X. Kaya, sister team versus sister team na eh. Doon medyo nagkaroon ng ano, ng problema yung P B A. Tapos, lalo na ngayon, pumasok na yung Japan, nagkaroon na ng Japan, nagkaroon ng K B L, nag, meron pa ba yung A-, ASEAN Basketball League na nakakuha din yung mga magagaling nating player, Philip-, Philippine player, naroon naglalaro sila kay Sotto. So malaking kabawasan din yan sa kasikatan ng P B A. Masaklap ang pagkatalo ni Anthony Joshua, pero tingin ko ah, yan yung topic ko eh, na hindi ko tinuloy dahil thirty-five lang. Puta, sabi ko, tigilan na natin itong pagboboxing. Ang tingin ko dyan, si Anthony Joshua, from gold medalist, inalagaan, <coughs> yung usual, Hindi sanay. Tanyo, thirty-seven, ilang taon na ba si Joshua? thirty-four? thirty-four na siya. Ang dami niya na nahawakan ng championship. Hanggang ngayon, nag-adjust pa rin siya. Ano yung point ko? Si Manny Pacquiao, lahat ng uri ng boxer nakaharap na niya. Sa mura niyang edad, natalo siya. Sa mura niyang edad, na-realize niya kagad na puta, ang, ang boxing, hindi yung pagkatalo ang importante, yung, yung pagtayo mo pagkatapos ka matalo. Yun ang teenager si Pacquiao nung natalo siya, di ba? Davis at Pacman, ang layo naman ng ano niya, wala na. Wala na sa katotohanan niya, kwento, kwentong barbero na lang yan. Suarez, hindi ko napanood eh. Pero yun yung kay Anthony Joshua, no? Talagang ano na siya. Yung hindi mo, hindi mo na matututunan eh. May mga bagay kang hindi na matututunan sa later eh. Kasi alagang-alaga siya, no? Tapos, yun yung problema ng mga alaga. Namimili sila ng ilalaban nila kay Joshua. Kung noon pa, naka, hinaharap na siya sa mga malalakas sumuntok at mga bata rin. Eh di alam niya na yung gagawin pag may putan, lakas sumuntok nito, tinamaan ako ah. Tamo si Pacquiao. Di ba? Dahil sanay siya sa makakalaban ng malalakas sumuntok, nung nakalaban niya si Margarito, hindi siya gulat na gulat. Marunong siya hindi ipahalata na nasasaktan siya. <laughs> Sabi ni Pacquiao, putang, tinamaan siya ni Margarito. Ang sakit daw talaga eh. Kaya hindi niya pinagtanggol yung korona niya na nakuha kay Margarito. Hindi niya kakayanin. Pero wala nakahalata. Kasi psych yun eh. Pag na-realize ni Margarito, puta, ninda ni Pacquiao ah. Lalakas ang loob nun eh. Di ba? Ganun yan eh. Ang boxing, ninety percent. Pag yung level nyo, pare-pareho na, champion level na kayo. Championship level na yung level nyo ng boxing. Nagkakatalo na lang yan sa I Q, ring I Q.
Kasi yung iba, nalula, first time na malaking laban, nakakataranta po yun eh. Kung kayo po naglalaro ng, uh, ng basketball, unang paliga na sinalihan nyo, yung naka-uniforme na, yung may mga audience na, maninibago kayo eh. Kaya meron mga putang galing nito sa limahan, na bakit pag sa paliga wala? Yun po yun. Nanibago. Maraming ganun kasi hindi nga nakakalaban. Eh puta, si Margarito hindi na magugulat sa dami ng tao. Marami na siyang laban. May laban na siya kay Cotto. Malalaki yung malaban ni Margarito. Kaya wala na yan. Pero yung kung naramdaman niya na ininda ni Pacquiao yung suntok niya, siyempre ma- magkakaroon ng ibang ano yun. Putang na, kaya kong patulugin to. Na-frustrate na si Margarito, wala na, wala na akong pag-asa. Bugbog na ako. Si Memo yung coach ni Saul, tapos wala pang bada test. Eh ano naman? <laughs> Halimbawa, yung si Saul, eh ano naman? Ang tanong, matatamaan niya ba si Casimero? Ano si Casimero? Iba-iba na nakalaban niya sa ring. Karamihan. Uy, thank you very much kay Kaide Rukawa. Nagbigay sa atin ng ten Canadian dollars. Maraming salamat, Kaide Rukawa. Add na natin moderator to. Sa wakas, may nagpakape rin.